Magkakilala talaga kayo?
O sa Malaysia.
Doon lang kayo nagkakilala sa Malaysia?
Yung una sa Pilipinas na alam ko lang yung pangalan niya, pero hindi ko siya kita.
Oh, pero kilala ni Alice si Cassandra.
Hindi ko alam siguro. <laughs>
Hindi, paano kayo nagkita sa Indonesia, sa Malaysia?
Sa Malaysia.
Oh, paano kayo nagkita?
Si Wesley ang ano sa kanya,
Ang
ang tawag sa kanya, ang contact sa kanya na sa Malaysia.
nagtawag. Tapos saan kayo nagkita? Oh, nga, saan nga doon?
Hindi ko alam yung lugar po.
Kanina sinabi mo galing bago kayo sumakay ng maliit na barko, bangka, galing kayo sa farm. At tinawagan ka ni Alice. Sinabi ni Alice sa'yo, samahan mo ako at may pupuntahan tayo. Bakit dala mo kagad ang passport mo?
Opo. Ha? Nasa kanya eh.
Ah, nasa kanya yung passport mo.
Opo.
Bakit nasa kanya yung passport mo?
Oo, kasi minsan may kailangan siya, mga ID, may ano, hindi ko alam. Nasa kanya.
Ha? Ano, no?
Nasa kanya po yung passport ko.
Bakit nga lagi nasa sa kanya yung passport mo? Ba't hindi mo hawak? Ano yung passport na nasa kanya? Yung Philippine passport o yung Chinese passport?
Parehas po. Oo, siya ang may hawak po.
Parehas, nasa
Kasi yung Chinese passport, hindi naman ako gamit eh. Tapos yung Philippine passport kasi minsan may kailangan ID na kailangan gamit kaya nasa kanya po.
lagi nasa kanya. Eh, yung kay Wesley, nasa kanya rin.
Hindi ko po alam.
O paano kayo nagkita ni Cassandra sa ano? Magkakilala talaga kayo ni Cassandra?
Ah, sa Malaysia.
O, magkakilala talaga kayo?
O sa Malaysia.
Doon lang kayo nagkakilala sa Malaysia?
Yung una sa Pilipinas na alam ko lang yung pangalan niya, pero hindi ko siya kita.
Oh, pero kilala ni Alice si Cassandra.
Hindi ko alam siguro. <laughs>
Hindi, paano kayo nagkita sa Indonesia, sa Malaysia?
Sa Malaysia.
Oh, paano kayo nagkita?
Si Wesley ang ano sa kanya,
Ang
ang tawag sa kanya, ang contact sa kanya na sa Malaysia.
nagtawag. Tapos saan kayo nagkita? Oh, nga, saan nga doon?
Hindi ko alam yung lugar po.
Oh, so kasama nung nagkita kayo ni Cassandra, kasama na si Alice.
Hindi ako kabisado doon. Opo.
So nakilala mo na si Cassandra. Ano pinag-usapan ninyo?
Usapan sa
Nila Alice tsaka ni Cassandra. Anong usap-usap nyo?
kami? Wala, kwento-kwento, kumusta, ganun po.
Oh. Kumusta lang? Wala na iba?
Opo. Wala po.
O tapos, saan na pumunta si Cassandra? Magkasama na kayo?
Opo.
Ah, pareho kayo nahuli, di ba?
Opo.
Ha?
Opo.
So hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam kung nasa kapatid mo.
Hindi po talaga.
Okay. Thank you, Madam Chair.